Grabe nga ang mga plays na pinamalas ni LeBron dito nga sa depensa ng kalaban. Hindi makapaniwala itong si Luka, nag-flex pa sa mukha ni Jalen Green. Maangas na Rockets player, hindi nga nagpatalo at nakipagsabayan sa Lakers stars, kaso inuna ang trash talk kaya naman ginanaan itong si Luka Doncic at pinatahimik nga siya sa laban. Rematch ng Los Angeles Lakers at Houston Rockets. Most of the rotation players ng Houston ay out. A very big chance for the Lakers na ma-secure ang third seed sa West. Sure win ba ito or may upset na mangyari? Well, start na agad tayo sa ating first quarter. Ganado nga ang Rockets team dito. Taas ng energy nila from the start. Kaya naman sila agad ang may hawak ng kalamangan dito. Pero hindi naman nagpatalo itong si LeBron at kanyang minatch ang energy ng mga dayo from the start. Gulat pa nga si Luka dito sa ginawa ni L B J. Pero itong si Cam Whitmore maangas na agad. After nga ng monster slam dunk niya dito, tinatrash talk ang buong Lakers bench matapos silang tumawag ng timeout. Pagbalik sa timeout, abay ginanahan yata itong si Luka sa trash talk niya dahil sobrang aggressive niya pagbalik sa court at talagang easily breaking down the Rockets defense, kaya naman nakuha na ng Lakers ang kalamangan dito. Ang Rockets naman ngayon ang tumawag ng timeout. Pero ang timeout abay hindi nga nagpahupa sa takeover mode nito ni Luka. Umabot na siya sa fifteen points in the first quarter. Nag-ambag pa dyan si Austin Reaves ng nine points, kaya naman merong thirty-eight to thirty-two lead itong team ng L A Lakers. Second quarter natin, LeBron toying with the defense dito with a tough reverse layup. Tas nakakalimutan pa ng Rockets na bantayan si Austin, eleven point lead ng home team, timeout ang Houston. And then ito namang si Aaron Holiday abay showing off his Stephen Curry range at dalawang three-pointer ang bawi dito sa L A Lakers. Kaso ang problema lang dyan, abay sinasagot nga siya neto ni LeBron James, scoring and playmaking. Tapos nung siya pang bumantay sa kanya, abay too easy lang ang and one play, fifteen point lead ang home team. Tapos paglabas ni LeBron, si Luka ang pumalit, abay scoring and playmaking pa rin ang ambag. Biglang twenty-one point lead ng L A dito, scary offense ang kanilang pinakikita, timeout again ng Houston. And for the rest of the second quarter mga idol, sa final minutes, abay naging Lakers domination na nga lang dito, defensively at offensively, kung saan hindi na talaga nakadikit ang Rockets. Kaya naman sa pagtatapos ng ating second quarter, merong seventy-eight to fifty-six lead itong Lakers. At dito sa ating third quarter, great start nga para sa mga dayo kung saan nakadikit na nga sila nang dahil ang team ng Lakers abay very relaxed sa first few minutes dito sa ating second half. Tapos samahan pa na itong si LeBron abay parang na-injured, hirap ngang bumalik sa Lakers bench at mukhang nasaktan nga siya. Matapos ng timeout, abay nabuhay naman na ang Lakers offense kahit papano. Pero ang Rockets abay nakikipagsabayan na nga sila at naging back and forth ang ating laban dito, pero hindi na nga tuluyan pang nakadikit ang mga dayo nang dahil itong si Luka Doncic abay umabot na nga siya muli sa thirty point mark. Timeout nga ang Houston dyan. Pero hindi nga agad nagpatalo itong si Cam Whitmore at grabe nakipagtapatan nga kay Luka Doncic hanggang sa ending ng ating third quarter. Kaso hindi niya nga kinaya dahil twenty points pa rin ang lamang sa kanila. Tinatrash talk pa siya dito ni Luka. After three quarters, one oh seven eighty-seven ang Lakers lead.
At sa fourth quarter naman natin, for the first few minutes ay pinalaro pa itong mga Lakers players. At dito nga abay ang ganda nga ng vibes nga nila kung saan they are having fun habang tinatambakan pa ang Rockets. At matapos ng ilang minuto mga idol, nilabas na rin ang kanilang mga starters. Basically naging garbage time ang Lakers secure the third seed dito nga sa Western Conference, panalo.